To make a celebration or an event more unforgettable, isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ay ang disenyo o dekorasyon ng venue. Dahil dyan, isang kakaibang decor idea ang naisip ng ating kasama ngayon na si Jean Abella at ipapakita niya sa atin dito sa My D I Y kung paano ito gawin. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes po, good morning po.
Hi Jean, paano mo naisip itong gumawa ng giant flower? Grabe ah, for event decor. Kasi for sure, I know may mga naging inspirasyon ka o basta na lang ba pumasok sa isipan mong gawin to?
Um, siyempre po ano, ah, dati kasi uso na yung giant flowers, eh.
Oo.
Tapos, ah, nakikita ko na siya na ginagawa ng iba.
Mm-mm. So gaya-gaya ka pala, oo, oo.
So then <laughs> hindi, um, gusto ko yung parang mas totoo ba siya, yung hindi lang siya yung gawa sa kartolina, tapos yung medyo matigas siya, medyo stiff.
<laughs> Di- Biro lang. Oo naman. Oo. Mm.
So gusto ko yung parang totoo siyang tingnan.
Oo, tsaka mas may longevity gamit yung mga materyales eh.
Opo, mm.
Well, anyway, ginawa mo na talagang business ito. Kumusta naman so far yung takbo ng iyong negosyo?
Yes po. Um, so far marami-rami na din naman po yung mga nagrerenta sa'min and, um, me mi binebenta din namin po siya, it's also available for sale. So meron na din mga bumibili, um, all around the Philippines.
Oh. Ayan. Sige, let's start. Pero bago po ang lahat, eh, ano ba yung mga gagamitin natin at ano yung mga kakailanganin natin mga materials?
Oo. Okey. So siyempre, um, yung kailangan nating materials is pinakakailangan natin yung glue gun, of course, kasi kailangan natin idikit 'yan.
Glue gun.
So andito yung glue stick natin, um, gunting, um, wire cutter, ang ating wire, tapos pipe, then andito din yung styro ball natin para sa base ng ating gagawing bulaklak, which is the daisy.
Mhm. Okay. Mhm. Ayun.
So andito din yung papel natin na gagamitin para sa paggawa ng bulaklak.
Okay, crepe paper ang tawag dito, no?
Yes po, crepe paper.
Okay, so sige, let's start with our step-by-step procedure. Paano ba natin sisimulan yan?
Okey, so kailangan muna nating gawin itong base ng daisy natin.
Okay, yung pinakabilog.
So oo, like this.
Okay.
So para magawa 'to, kailangan natin yung pipe, tapos ito, um, itutusok lang natin 'to dito siya sa loob, parang ah, ganyan.
Okay. Ayun. Aha. Ayan, okay. Binubutas natin ngayon.
Oo, butasin natin 'yan, tapos itusok natin lang siya ng parang ganyan. Then kung okey na 'yan, pwede na nating i-glue.
Ayan. Para mas maging maganda yung hold ng pipe doon sa ating ball.
Opo.
Madali lang ba siya so far? Pag sanay ka na?
'Pag sanay, oo mat
Gano'ng katagal pag ginagawa mo yan, yung isang petal?
Ah, ang ang isang bulaklak po, pwede naman siguro mga, ah, thirty minutes 'pag inano mo siya, oo, or to one hour 'pag ano, i-a-assemble mo na siya, ganyan.
Mm. thirty minutes, okay. Okay.
So 'yan, andito na yung base natin, tapos babalutan lang natin siya nitong yellow na crepe paper natin.
Okay. Crepe paper, ayan. Okay. So currently ngayon, nilalagay na niya.
Then oo, so, um, ibalutan natin.
Mhm. Pero syempre dapat intricate ang pagkakalagay niya.
So dapat Oo.
Oo,
<laughs> So, dapat yung ano nito, yung itsura niya 'pag tapos na, eto na yun siya.
Mm-hmm. Ayan, okay.
Okey. So, let's move on na lang, dito na lang.
Glue, glue stick at glue gun din ang gamit natin pandikit siya.
Opo, oo.
Okay?
So, yun na, ilagay na natin siya. Ito na yung magiging itsura nung base natin.
Ayan.
So, we will now move on na sa ating petals.
Petals, okay.
Okey. So, yung daisy natin, kailangan natin ng sixteen na petals dito. So, to make a petal, kuha tayo nitong ano natin, crepe paper.
Okay. White crepe paper.
Then, ano lang natin 'to, i-cut natin diagonally, gano'n.
Mm-hmm. Okay. Ayan. So with diagonal, dal- parang dalawang petal agad na magagawa niyo. Ay, isa pa lang.
Hmm, hindi, isa lang po.
Oo. Yung isa excess na. Ayan.
Hindi po, pagdidikitin natin 'yan like that.
Ganon.
Oo.
Ayun.
So, then andito naman yung floral wire natin, idikit lang natin diyan ganyan.
Mm-mm. Mahirap pala siya. Mm-hmm. Through our glue gun and glue stick, ay ilalagay po natin ang ating wire.
Mm.
Bendable pa yung wire natin. Mm-mm.
Opo.
Ayan. So, lalagay na po natin ang ating wire. Okay.
Mm.
Para mas maganda maging hold niya, ay doblehin po ang paglagay ng glue gun natin para hindi matanggal sa, pa, sa mismong crepe paper.
Mhm.
Ayan. Nalagay na ngayon and then, well, let's put the other na ginupit nating white na crepe paper.
Opo. So, ganyan siya.
Okay. And then after that is,
And then after nito, i-cut na natin 'to siya ng ganitong shape.
ayan. So meron na tayong petals. Okay.
Mm, cut na natin.
Sige, sige. Ay, pag sanay ka na kumorte, okay yan.
Ah.
Oo. Pag sa una, syempre, aral-aral ka muna para maging maganda yung shape mismo ng pagka-petal niya.
Mm.
Ayan. Ayan, may excess paper, totoo na yan. Di mo na gagamitin yan.
Mm.
Okay, sige.
Tapos pwede natin 'to siyang i-glue dito.
Ayan. So, ibe-bend po natin yung wire.
Oh, parang ganito. Oh, medyo i-bend lang natin siya ng konti tapos oh, 'pag okey na, igu-glue na lang natin 'yan siya diyan, ganyan.
Okay. Ayan. And then, after that,
And then, meron na kaming natapos dito. <chuckles> So, i-ano lang natin 'to, tapusin lang natin 'tong daisy na 'to.
sixteen petals at least.
Opo.
Ayan. Ilalagay natin sa base ng ating...
I-glue na natin lahat yung ano natin, yung petals natin.
Okay. Ayan. So, since meron na tayo mga twelve na ilagay, so, kailangan pa niya ng apat para makumpleto at walang uwang.
Opo, mm.
Kompleto talaga.
Yes, oo.
Ayan. So, patry nga ako.
Sige po.
Sige. So, from dito, i-bend ko to.
Oh, medyo i-bend niyo lang ng konti 'yan, yung dulo-dulo lang 'yan, ganyan.
Naku, pag application na pala, hindi siya basta madali, ha? Eto, dito ko ilalagay, no?
<laughs> Yes, oo.
Ayan. So, syempre, ilalagay niyo po yung glue gun kung saan niyo syempre ididikit ito going to your base.
Oo, oo.
Ayan. Okay. Alam mo, pinakayokong subject dati, T L E.
<laughs>
Mm-mm. Pero ngayon, sige, sinusubukan mo ako. Tama ba dito?
Ayan. Yes po, oo. Diyan sa may awang na niya na ano, portion.
Ayan. Kasi, ayan. So, nakapaglagay na po tayo ng isa pang petal. Dalawa na lang.
Oo, lagay pa natin 'to.
Okay.
Ayan, kasi fourteen na po yung ano natin, petals natin. We need sixteen, kaya pansin niyo mga ka-R S P, meron pang dalawa dyan. But pag inilagay po natin itong dalawa, magiging fourteen plus two equals, ano, ilan?
Mm. <chuckles> sixteen.
Ayan, very good. Kamusta? Love mo ba ang math dati?
<laughs> Sakto lang.
Sakto lang. Ayan. Ako kaya ako nag-masscom kasi ayoko ng math.
<chuckles> Ayan.
Mm. Ayan, eto na. Ayan, okay.
So 'yan, 'yan na 'yan siya. 'Yan ang ating daisy.
Meron na tayo. Ayan. Meron na po tayong daisy ngayon.
Oo, ano na lang po, ah, medyo lalagyan lang natin ng
Pero nakakagutom ha. Parang gusto ko magprito ng ano, sunny side up na egg.
ng <laughs> Be-bend lang natin 'yan kaunti yung mga petals niya.
Oo. Nasa yung bandang baba.
Oo, depende na sa inyo po kung ano yung gusto niyong design.
Okay. Okay.
Gusto niyong pa-bend siya pababa or gusto niyong bend ng taas, okey lang naman 'yan.
Pero paano usually, syempre we have this one, yung pinaka-stem niya, what do we usually do?
Opo.
Or,
Ah, eto na siya, eh, ready na natin siya, pwede na 'yan siyang ilagay natin dito sa stem like this, oo.
ay, itutusok na lang natin siya.
Tusok na lang natin 'yan.
Ayon.
Para eto, tapos na siya.
Okay. Eto mga ka-R S P, ilalagay na po natin yung ating ginawang flower dito.
Oo, ganyan.
Meron na po tayong ilalagay na parang, ano tawag dito? Sa parang tape ba to?
Ah, oo, tape.
Meron tayong green tape na ilalagay dito sa may mismong pipe natin. So it would, it would look like a flower at hindi makita parang kinonstruct lang siya.
Oo. Mm.
Wow! So meron na po tayong giant. Ay, mabigat siya in fairness ha.
<laughs>
Kailangan ng hawak po ninyo dito sa baba.
Oo.
Ayan. Ang laki niya, oh.
Ayan.
So example, ako ay five eight. Ito ay ilan siya? Nasa six plus siya.
Opo, oo.
Ito yung inaasam ko na magiging partner ko. Ganito yung height.
Ah, okey.
Pupunta ako ng U S.
<laughs>
Oo. Pero dahil dyan, okay. So meron na tayo giant flower. Palakpakan naman natin si Miss Jean sa kanyang bonggang-bonggang ginawa na ating flower for today.
Yay. <laughs>
Well, anyway, saan ba kayo pwede ma-reach ng ating mga ka-R S P? Do you have any social media accounts?
Um, yes po, um, Flower Tree P H, Giant Flower Decor, um, sa Facebook po and Instagram. Tapos, um, nasa Quezon City lang din po kami, two six seven Road one, Bagong Pag-asa, Quezon City.
Ayun. Usually, magkano yung pag magre-renta ako, magkano? For example, I have an event with one hundred packs
Mm. Um, per set po yung rental namin.
per set. So for example, this one, magkano to?
Oo. Um, this is, ah, seven fifty yung rental ko sa isang set na 'yan.
Renta.
Tapos ito naman, ito yung long stem namin.
Okay. Okay. This one, pag maliit daw,
Then ito yung short stem namin. Oo, six fifty naman ang rental namin sa isang set na 'yan, ganyan. Tatlong flowers na siya.
ayun, in- inclusive of three flowers na yan.
Oo, tapos pwede kayong pumili ng anong design yung gusto niyo or kunwari gusto niyo lahat pink lang, gusto niyo lahat white lang, gano'n.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm. Available lahat yan. Eh kung bibili ako,
Yes po.
Um, for purchase, pwede naman po siya. Um, price it starts at three thousand pesos po.
Oh, okay. three thousand na.
And up.
Pero imagine, mu- medyo mura din yung mga equipment natin, no?
Ah, actually, ah, ano to eh, mga imported din yung materials po namin talaga, oo.
Ah, imported din. O di sorry na, hanap lang kami dyan sa dyan dyan lang. Well, anyway, maraming salamat sa pagtuturo sa amin kung paano gumawa ng isang giant flower decor.
<laughs>
Again, thank you, Gina Bella, and stay safe sa'yo. Thank you.
Thank you po.